Dear D J Cory, hindi niya ko gusto madula, pero may ginpabusong siya nga iban. Dear D J Cory, isa ako sa mga supporters mo, kag uh, naga-follow gid ako sa mga stories nga gina-post mo. Na-inspire ako sa mga stories nga ginabasa mo, so I decided to send you my own story. Call me Kay. May ex ako nga itago naton sa ngalan nga Jake. I loved this person so much to the point nga ginbuhos ko ang tanan para sa iya. Wala na ako sang may gin bilin para sa kaugalingon ko. Expecting nga kami gid ya forever. Damo kami ginplano for the future. Mapakasal kami, then mahimo sang amon kaugalingon nga pamilya. We started investing uh, investing too para hindi na kami mabudlayan pag-abot sang right time. But one day, gulpi lang siya nagbago. Nadula ang mga plano, nauntat ang proseso. Then nabalaan ko na lang nga nag-cheat siya sa akon. Grabe. Madumduman ko pa ang sobra nga sakit. I still tried my best nga kayuhon ang amon nga relasyon. Ginpatawad ko siya. Ako pang nag uh, lagas sa iya. Literally. Gin- ginakadtuan ko siya sa ila, ginabaklan sa mga pasalubong. Grabe, no? One time, nagmasakit siya, ginatipan ko siya hasta nga mag-ayo siya. Abi ko mangin okay kami pero wala na gid. Gintampa niya sa ako ng kamatuoran nga mas palangga niya ang bag-o niya. So, hindi ako magpati. Balaan ko nga hindi amo na kahapos madula ang madugay namon nga pinagsamahan. So, gintry ko liwat. Gina-surprise ko siya as if ako pang nagapangaluyag sa iya. Ginabaklan sang paborito niya nga food. But still, wala gihapon. Hasta gin, ginkapoy nako. Ginutat, ginuntatan ko ng pag-asa nga basi ako pa ang palangga niya. Pero nagsala ako. Wala sang Jake nga nagpabatsyag man lang sa akon nga importante ako. Nga nakulbaan siya nga madula ako. Almost two years after, abi ko okay na ko. Tungod permi ko man sila Makita nga updanay sang bag-o niya. Then, daw sa wala lang man sakon. Though, permi ako gina-update sa mga utod niya about sa iya, then I really didn't care. Wala gid ko labot. Gani hambal ko sa kaugalingon ko, okay na gid man ko. Nalampasan ko ang stage nga nagakasakitan man ko gyapon with uh, even just a mention of his name. Then one day, one of our common friends invited me to come to her birthday party. Nagkadto ako without knowing nga ato man gali sila nga duha sang ginbaylo niya sa akon. Pero okay lang since uh, sanay na ako kumbaga nga makita sila. Mga two hours pa lang kami nga nagainom, naglakat na sila. Gusto ko tani siya punggan. Kay daw nagasadya ang gabi kaso for what, 'di ba? Ginpabayaan ko na lang, padayon lang ang chill. Then after one hour, nagbalik siya pero hindi niya upod ang bag-o niya. Tapos since naga-enjoy na ang tanan sa imnanay, nag-isa na lang kami tanan ka table. Tapos nakibot ako nagtupad siya sa akon. Grabe ang kuba-kuba sang dughan ko. Pero wala ko pahalata, syempre. Hasta nga may nagkanta sang theme song namon. <laughs> Nagtulok siya sa akon sabay hambal. Kay ihon taliwat. Nakibot ako to the point nga natampa ko siya. Mm, gago ka? Hambal ko. Bago mo lang gindulong ang nobya mo, tapos mabalik ka dire, tapos banatan mo ko sang amo na. Okay ka lang? Wala ka gid pagbag-o, Jake. Hmm. Amo nang ginhambal ko. Naglisensya ako dayon sa my birthday, tapos naglakat na ko. Ginsundan niya ko. Sang nakagwa na kami sa balay, hinali niya lang ko ginkupan, tapos naghibi siya. Please, ayuson tani. Bayaan ko siya. Basta mabalik ka sa akon. Sang time nga to daw, nagpalakpak ang mga dulunggan ko sa kalipay sa nabatian ko kay Jake. Tapos hinali ko na pinsaran. What the F? Ano natabo simo? After all, all nga natabo, mabalik ka? Nagkalas ako sa iya. Or nagkalas, sorry. Nagkalas ako sa iya sabay hambal. Nabatian mo ang kaugalingon mo, Jake. Wala ka kabalo sa mga ginpang-agyan ko. Kung paano mo ko ginbuo liwat. Tapos, ikaw malang galing mawasak sa akon. Ginpudpod mo pa ang tagipusoon ko. Ayawan ko balik sa dating ako sang kaugalingon ko. Nga ginguba mo liwat.
Grabe ang hibi. Grabe ang hibi ko sang time nga ato. Hasta nga naglakat na ko. Nagpauli ko sa parents ko para makapalayo sa iya. Three years after, gintry ko nga buksan ang account ko nga ginagamit ko sang kami pa. Then didto ko nakita tanan nga pakitluoy niya sa akon nga mabalik siya. Hambal niya palangga niya gid kuno ako. Wala niya kuno ako gin gusto o wala niya kuno gingusto nga magbulagay kami. Kaso napabusong niya ang babayi. Gani wala siya sang may nahimo kundi panindugan ini. Pero wala siya plano nga pakaslan ang babayi. Kag kung magpakasal gid man siya, gusto niya sa tawo nga palangga niya. Kag ako kuno ina. Hulaton niya kuno ako. So, nag-decide ako nga magbalik sa lugar namon, then I saw him. Together with his family. Yes, duha na ang anak nila, kag daw malipayon na siya. Ako naman, ari, suffering from loneliness. What if ginpakigbato ko ang amon? What if nabalaan ko dayon ang reason, tapos gintry ko liwat? What if kami sa gihapon? Natuman ayhan ang mga promises namon. Kadamo sang what ifs, kadamo sang tani. And for you, Jake, hoping a better life for you with your family. Malipayon na ako nga makita ka nga malipayon na. Bisan pa nga daw ginatadtad ako sang tama ka pino. Last year nakita ko pa ang message mo sa akon nga I love you. Kag I love you so much, no matter what. Siguro, wala gid nag-ugyon sa ato ng panahon. Ikaw ang great love ko, kag balaan sang Dios kung ano ta kakapalangga. Tani, sa next life, ikaw sa gihapon ang ihatag sa akon. Kag ako naman ang pilion mo. Kami, sang anak naton. Oh. Thank you, D J Cory, and more power. Hasta diri na lang ako. Love, Kay.